Manny Pacquiao, kapopya ni Edgar, at eto pa, Summa Cum Laundry. Sa unang tingin, hindi nyo aakalaing mamihan, printing shop, at laundry shop ang mga ito. Ang pinakapalatandaan ng tao sa negosyo mo ay ang pangalan nito. Lalong-lalo na kung witty ang pagkakagawa. So what makes them different from most of the businesses here in the country? Mahilig maglaro ng mga salita ang ilang business-minded na Pilipino. Kaya pumapatok sa masa ang pangalan ng kanilang negosyo. Kahit sa pinakasimpleng paraan ng pagpaparody at paglalaro sa pangalan ng kilalang mga tao o lugar. Ito pa ibang examples. Air Supply na vulcanizing shop, Seven Evelyn na sari-sari store, at Taylor Swift na milk tea shop. Ang kagandahan nito ay pare-parehas nilang naiintindihan ang context sa likod ng business names na ito. Kaya talagang tatangkilikin sila. Pero hindi enough ang pangalan. Mas mahalaga ang commitment mo sa quality products and services. Ang mga negosyong nabanggit ay dinadayo hindi lang dahil sa pangalan, kundi dahil sa value na binibigay nila sa mga customer. Kaya lagi mong tatanungin, what's in it for them? Mahahatak mo man ang customers dahil sa napaka-witty na pangalan ng inyong business, pero make sure naman na i-build nyo ang produkto nyo. We create a business not only for consumers to remember, pero para makinabang din sila.